What's up, guys? Luto tayo ng tinulang manok. O, sangkutsa lang natin yung ano na yan. Panakot ba? Panakot. Sibuyas, bawang, luya. Importante yan sa tinulang manok. Siyempre magluluto ang aking napakagandang asawa. Sinasangkutsa niya lang yan. Ayan, o. Tapos lagay mo yung manok. O, isa-isa lang niya yan eh. Diba? Tapos, sasangkutsa niya rin yan. Hanggang sa mag-brown yung manok. Halo-haloin niya lang yan. Ano yan? Masilan yan. Ayan na, oh, di ba? Sasangkutsa na. Hanggang sa mamula. Pag namula na, ayan, lagyan niya ng ano, paminta, tapos asin. Sangkutsa uli. Pasensya na kayo, mabilisan yung ano ko ah. Ayan, tubig na kaagad yan. Gutom na ako eh. Mag-alas 11 na eh. Yan kasi maano na yung tubig niya, nakakulo na. Kaya gusto niya ilalagay na tubig, kumulo na. Tapos, ayan, tatanggalan niya ng bula yan. Oh, mabilisan yung pag-video ko na yan. Oh. Mayroon, lagyan niya ng ano, Knorr cubes. Pero naghahang yung camera ko ah. O patis, o kumulo na agad. Ah, bilisan lang yan. O, lagay na kaagad yung ano, sayote. O, di ba? Andyan na yung malunggay. O, bilis lang eh. Gugutom na ako eh. Maya-maya, kainan niya na. Kainan niya na. O, yun o, di ba? Kakain. Dami niya, no? May sabaw pa. Madami akong gulay, manok ko, kunti lang. Ayan. Sibog na, tara kain tayo guys. Salamat muna tayo sa Diyos, may pagkain tayong kinakain. Katapos, oh, lapang na lapang. Pera. Init eh. Pasensya na kayo guys, ganyan ako kumain eh. Pag nandito kasi ako sa bahay, gusto ko ganyan yung kain ko.
Kain. Len.
Sanay kasi ako sa bukid eh. Ano naman ako eh. Dati akong magbubukid eh. Susumahin niya, mas gusto ko pa sa bukid kaysa dito sa Manila eh. Kaya pag nandito ako sa bahay, ganyan yung kain ko.
Medyo mainit talaga yan guys. Eh, nakakapaso pala pag mainit talaga eh. Pasensya na kayo, gutom na gutom talaga na ako eh. Mag-aalas 11 na kasi. Medyo matigas pa nga yung ano eh. Yung manok, pero okay na, luto na rin naman. Kaso lang medyo matigas pa. Ubos, kanin ko nga, ang dami eh. Yan oh, mainit talaga eh. <laughs> Pero konti lang ulam ko, gulay madami. Kanin, siyempre madami. Ganun ba kayo kumain? O yun? Ganito rin ba kayo kumain? Ako pag nasa bahay ako, ganito ako kumain kasi gusto ko napipil ko ba yung lasa ng pagkain. Pag may kutsara kasi parang hindi ko malasahan masyado eh. Tapos may sabaw. Ah! Kalami, oy. <laughs> Pasensya na kayo sa ano ko ha, kay ganun talaga ako pag kumain pag nasa bahay ako. Yan na lang, oh. Di ba? Kunti na lang. Pero marami pang gulay. Mamaya rin naman ubos na yan. Oh, init. Fast forward yan guys, fast forward. Nakagdagdag na nga ako ng kanin yan eh. <laughs> Yan. Magutom talaga yung anak ko nandun, oh. Takot yan sa camera, ayaw niya yan pag may camera eh. Galit yan eh. Yung bunso ko yan eh. Tapos na tayo, sabaw na lang ang sabaw. Oh.